<laughs> Yan mga idol, magandang buhay-buhay sa inyo lahat dyan mga idol. Magandang araw po sa lahat mga idol, magandang tanghali at magandang hapon po sa lahat ng nanonood sa aking mga video mga idol. Yan, for today's video pala mga idol, bali yung gagawin natin ngayon ay magluluto na po tayo sa ating huli kagabi nga asan tsaka alimango. Yan, bali pinakita ko na siya mga idol, saka yung alimango. Yan, gata, tsaka yung asin lang. Yan po lang, yan lang po yung ating mga idol, mga recados mga idol. Yan, baka nagtataka ko yung mga idol nga bali isa lang ka alimango yung nandito mga idol. Yan, bali yung huli namin alimango mga idol, tatlo. Isang maliit mga idol, tsaka dalawang malalaki. Bali yung isa mga idol na malaking alimango, bali yan mga idol, kanang hinati talaga namin ni Litoy ang aming huli mga idol. Kaya yung isa mga idol nandun sa kanya at yung isa nandun sa akin. Bali yung maliit pala mga idol, sa pag lapa ko nito, bali kinain ko na kagabi kasi wala akong mga idol, ulam ba. Kaya yun na lang yung inulam ko, yung isa. Ayan. Baka nagtataka kayo mga idol nga kulay pula na siya. Ayan. Kulay pula siya na hindi pa man siya na kuha na lagay dito sa mga idol, sa kaldero. Ibig sabihin niya mga idol, niluto ko na siya kagabi kasi kana mga idol, sa part 1 mga idol, kung makikita nyo, pinana talaga namin yung alimango. Kasi kuha mga idol, hindi kami marunong manghuli talaga ng kuha mga idol, alimango. Bali siniguro na lang namin ba, baka kapag pinilit pa namin hulihin mga idol na hindi talaga pinana, baka makatakas pa. Alam nyo man ang alimango mga idol, kapag nasa tubig yan, talagang mailap yan. Kailangan talagang kuan talaga magaling yung kuan ba. Pag dakma ito mga idol, kailangan alam mo na lang yung spot saan yung kuan ba, weakness ng alimango mga idol, saan hindi ka masipit. Yan. Yan mga idol, bali paano tayo mga idol, magsisimula po tayo sa pagluto. Ayan. Bali yung gagawin natin mga idol, yan, yung una, bali dito mga idol, may asa na, tapos may kuan, may gata na dito. Yung gata mga idol, bali ito yung baling sabaw niya mga idol, sabaw sa ating asan. Ayan. Dito lang tayo sa kuan. Kuan na to, ilagay natin ito si Jollibee kasi ito talaga yung bida ng ating kuan mga idol, ng ating pagluluto ba, yung alimango talaga. Ayan. Bali siya lang yung nag-iba ng kulay mga idol, yung alimango. Ayan. Ayan. Ayan, bali patong lang yung mga idol. Okay lang yan nasa itaas mga idol kasi nakaluto naman siya mga idol ba. Bali kan na lang kanang iinitin ko ng pakuan ba. Pakukuluan ko lang siya mga idol sa gata. Ayan. Ito na siya mga idol. Ayan. Takpan natin to. Ayan, bali titimplahan na lang siguro natin to mga idol. Ilagay na lang natin to lahat para kapag kumulo na siya mga idol, itimplado na. Timplado na yung kuan ba. Yan, yung asin mga idol.
Yan, sa lahat pala ng nanonood mga idol, bali maraming maraming salamat po mga idol sa walang sawang suporta nyo sa amin ba. Yan, bali maya maya mga idol, meron tayong i-shout out mga idol. Sa part 2 na siguro tayo mag-shout out kasi sa part 1 mga idol, bali mahirapan tayo kapag nandun ako sa area ng ating mga idol, pagbibidyohan ba. Ayan. <clears throat> Takpan natin mga idol. Ayun mga idol, ay. Dito pala yung mga kuwan ko, mga alaga kong mga manok mga idol. Balita niyo yung paligid ko mga idol, marami ng kuan. Nung kuan mga idol, nung umalis na si Mrs. mga idol, ay umalis yung nakatrabaho na si Mrs. mga idol. Yung aming paligid mga idol ko, anak, marami ng malaking sagbot tumubo ba. Siya lang kasi yung kuan mga idol, mahilig magguna-guna sa paligid ba. Hindi naman ako sa ibig sabihin mga idol nga hindi ako naguna-guna mga idol. Talagang meron din akong ginagawa. Bali nagdoble kayod kami ba. Kaya ganito yung kuan mga idol, aming paligid na kuan na kulay green na dati mga idol. Kuan yan kanang may green naman siya mga idol, pero kuan maliit lang ba. Yan yung alaga ng manok. Ayan, bali update update ko na kayo mga idol sa lahat na sa mga ginagawa ko dito mga idol. Bali maya-maya mag kuan na mag-shout out tayo. Yan mga idol, bali update ko na kayo mga idol sa aking niluto ngayon. Ayan. Ako'y, yung alimango talaga mga idol. Uy, yung lens. Yan, yung lens mga idol. Yung lens. Ayan. Okay na, good siya mga idol. Luto na yung kan, yung asan. Bali yung alimango mga idol, okay lang yan mga idol kasi kuan naman niya, kana pinakuluan ko naman kagabi mga idol. Bali luto na yan. Bali yung ginawa ko, pinakuluan ko lang ulit mga idol para uminit naman siya ba pag kinain mga idol. Ayan. Bali yung gagawin ko ngayon mga idol ay mag-shout out na lang ako dito mga idol. Ayan. Okay mga idol, bali unang-una po sa lahat mga idol, bali shout out po pala sa lahat ng nanonood sa silent saka mga solid viewers natin mga idol. Ano? Lalong-lalo na po sa mga idol, sa mga ba, sa mga nagpa-shoutout. Ayan, bali, ayan, simulan na po tayo. Ayan, una mga idol, shoutout po kay Willie Milia Cubira. Ayan, shoutout kay Ate Sisi Tripax, yan, kay Ma'am Nora Pantinople. Ayan, shoutout kay Uncle para sa nagbigay nitong GoPro. Ayan, shoutout dyan Uncle. Hindi kita malilimutan ng Uncle dahil ikaw talaga yun, dahil mga idol, Uncle na palagi akong nag kuan ba? Kasi kapag wala tong GoPro mga idol, parang wala na, di ako makapag-vlog ngayon kasi hindi ako makapag-content ng maayos kapag cellphone kasi yung gamit. Lalo na na mag-isa na ako. Yan. Bali, shoutout din kay Jocelyn Libico. Ayan, shoutout dyan ate. Kay Willie Ebron. Ayan, shoutout idol. Kay Kibi. Kevin Durant. Ayan, kay 3D Lotto to. Ayan, shoutout dyan idol. Kay Brian Salingan. Ayan, shoutout. Kay Jimar Kalibay. Ayan, shoutout po. Kay Kuya Ganggang at kay Ate Elizabeth Camacho. Ayan, shoutout dyan kuya. Kay Alan Lorena. Ayan, shoutout. Kay Mr. Simple Person. Ayan, shoutout. Kay Oy Dance Boy. Kay Ila Ding Alvarez. Ayan, shoutout po. Kay Rolando Lubita. Ayan, shoutout. Kay Ivan George Ramos, ayan, shoutout dyan idol. Kay Joel Bato Malaki, ayan, shoutout. Kay Chino Panyo sa Kalakal niya, ay sa account niya si Kalakal niya ko, ayan, shoutout dyan idol. Kay Ruilin Castillo, ayan, shoutout. Kay Leonard Navarro, ayan, shoutout dyan idol. Kay Randy Bermudez, ayan, shoutout. Kay Arman Bugto, ayan, shoutout dyan idol. Kay Chris Bernice, ayan, shoutout. Kay Isaiah Sandre, ayan, shoutout dyan idol. Kay Bismarck Infante, ayan, shoutout dyan idol. Kay Nonoy Kuyuf, ayan, shoutout. Kay Espanso Daniel, ayan, shoutout po. Kay Joseph Magdura, ayan, shoutout. Kay Josephus Magnus, ayan, shoutout. Kay Makyard TV, ayan, shoutout dyan idol. Maraming maraming salamat po sa suporta mo idol. Kay Juby Tingson, ayan, shoutout. Kay Ranbangs Channel, ayan, shoutout dyan ate. Kay LB Lacosta, ayan, shoutout. Kay Domingo Lanosa, ayan, shoutout. Kay Wardi Moral, ayan, shoutout dyan. Kay Karina Cruz, ayan, shoutout dyan idol. Kay Idol Hilhiri, ayan, shoutout. Kay Janet Erlano, ayan, shoutout. Ayan, shoutout dyan idol. Kay Jima Dumalag, ayan, shoutout. Kay Dan Suidan, ayan, shoutout. Kay Underdog at kay Ma'am Christine Agbisit at sa kanya asawa nga si GBN, ayan. Shoutout, shoutout mga idol sa lahat ng nanood. Sa hindi po na shoutout mga idol, bali mag-comment lang po sa ating video mga idol nga shoutout o kaya kung bali isali na yung pamilya mga idol para ma-shoutout na din natin yan lahat mga idol. Ayan. Bali ngayon mga idol, hapon mga idol, oras malapit ang alas 4, bali si Mrs. o mga alas 5 mga idol, hindi na lang ito kakainin mga idol nang tayo lang. Ay wala si Mrs. ba, bali hintayin natin siya. Bali gawin na to natin to mga idol ay hapunan na to kainin. Ayan, itong ating ulam. Hihintayin ko lang si Mrs. mga idol, bali para mga idol para makatikim naman siya sa huli ko kagabi ba. Ayan, bali kita kits mamaya mga idol ulit kapag nandito na si Mrs. mga idol. Yan mga idol, bali pagpasensyahan nyo na mga idol ha, na hindi namin nabidyohan sa pagkuhan mga idol kasi yan, mga aswang ito. Kan mga idol, bali yung GoPro mga idol, biglang naglobat, hindi ko namalayan mga idol nga nag-shutdown na pala mga idol, kaya sinarge ko muna saglit mga idol, tapos ayan. Yan. Pero hindi na kami nakapaghintay mga idol, kinain na namin, hindi pa namin na intro, pero okay lang naman mga idol. At least kinain naman namin yung aming huli. Yan, ito na mga idol. Ito na si Wilson saka si Mrs. mga idol.
<laughs> Kaon ta mga idol.
Yung maganda kong asawa mga idol, yan.
Na, sana all. Ay, kain tayo mga idol.
Yung lips. Yung lips mga idol, kissable mga idol. Ayun, si Wilson na. <laughs> Ayan. Wala ito, may kwan pala mga idol. May sea grapes pa yan mga idol.
Sige mga idol.
Yan, sea grapes. Tapos yung sasawan natin mga idol, yan.
Suka.
Suka na may kwan mga idol.
Dapat mga idol, oh, kuha nila kagabi mga idol.
Yung sipit.
Ang laki.
Ayan. Bali, sinadya ko talaga mga idol nga hindi ko kinain kanina kasi gusto ko kami tatlo yung makain sa huli ko mga idol. Para kuan mga idol ba, para masaya. Masaya kaming lahat, hindi lang ako. Ayan. Bali, plaster na po tayo mga idol ha. Kain na po tayo mga idol.
Na idol, mga kaon ta. Manihapon ta mga idol. Makita di ka lang.
Ha?
Mo na unod.
Yan.
Kain tayo mga idol. Ah, nimo kay mo di ka makita na.
Ano? Kita naman. Yan, kain po tayo mga idol.
Mama.
Ito yung ano, yung kanyang bagal. I mean, ko dire. Ito na. Yan.
Ay mga idol oh. Ang sarap.
Yung sipit. Iba talaga mga idol kapag yung sipit. Iba talaga mga idol kapag kuan ba? Buhay talaga niluto kasi yung patay na. Kuan na mga idol. Ayo. Yung kuan mga idol, yung alimango mga idol, kuan na talaga.
Gusto ka na.
Hindi na mataba ba? Yung aligi, kuan parang natunaw yung aligi niya mga idol. Yan. Buti pa yung mga kuan mga idol, yung ganito. Ano siya? Asan. Mataba pa. Kasi buhay yan niluto ko.
Kan kan. Ay mga idol oh, yung sabaw. Ah, ano yan eh. Unson.
Yan, bali nilagyan ko yan ng gata mga idol. Yung yan. Nilagyan ko yung gata ng asan para masarap talaga. Si Wilson di mga idol, hindi kumakain.
Mura magdi ka juganan sa dudong ani.
Hindi siya masyadong kuan mga idol. Kumakain ng alimango. Bali, bibilhan ko lang ng ulam mga idol. Bibili na siguro ako ng barbecue doon sa unahan. Papakain ko ni Wilson. Parang namili siya ng sudan ba? <clears throat>
Ganda na siya, alimango.
Wala, di mo kain ng gilwa.
Giluwa niya? Di ka ni be?
Yung sigip.
Di.
Yung sigip mo dyan.
Ano man to?
Sigip.
Ang usa kaya ni itong tuyaks.
Bali yung usa mga idol, nandun kang tuyak. <clears throat> Ayo.
Mama, mama, Papa,
Ano man? Ano man? Ah, luto.
Mm. Ito kaya.
Ah, luto ya. Pwede ko luto.
Lagay mo baso lang, palihog. Yung mga idol, kain po tayo mga idol. Ang tataba ng mga kuha nila mister. Ngayon lang kami ulit kakain nito lab no.
Medyo matagal-tagal na. Kasi wala talaga akong kasama mga idol. Masarap talaga itong kuha mga idol, ulamin talaga. Sa totoo lang mga idol.
Mm.
Kaso lang wala akong kasama. Tapos timing mga idol, yung silitoy, tuyaks. Kuha na mga idol, na in, off. Contact siyang trabaho ba?
Baka sa akin din mga idol kapag hindi ako sa tawag na lab.
Papa, mama,
Renew?
Mm.
mama, Papa,
Magpupirsige na siguro kami sa pag ano mga idol, pag vlog.
Hanap kami ng ibang kuhan. Saka sabi ni Kuan Idol Saldo, tuturuan daw niya kung gumawa ng kuan ba. Yung panbisaya saka yung anong pangalan bilog?
Salvaro?
Salvaro. Ayun. Kasi medyo malaki-laki daw yung kuan mga idol.
Kitaan.
Yung kita niya ba? Di naman malaki mga idol, yung kuan na ba? Mabubuhay talaga yung kuan mga idol, pamilya. Ayan.
Sa panahon natin ngayon mga idol, hindi na tayo ano, mamili ng trabaho ba? Kailangan
Grab na. Ang anong kuan, grab.
grab na anong trabaho ka para
Mama.
Wag nang, wala nang chusi-chusi ngayon mga idol.
mabuhay.
Sabab.
Yummy eh.
Wala.
Yan. Medyo magmamadali kami mga idol kasi yung GoPro, yung camera natin mga idol, pulubat na.
Wala mo gi-charge ganiya. Ah, pag ano to? Put na. Oo, mga pa man editor amo.
Yan, kain po tayo mga idol. Ang sarap. Ang tataba ng mga asan. Nilagyan ko na lang ng gata. Hindi ko na lang pinalaman mga idol kasi maliit lang yun huli namin kagabi. Hinati kasi namin mga idol ni Kuyax yung huli. Kaya ganito lang kadami yung niluto natin. Siya na bahala sa kanyang mga idol, siyang parte. Sa atin mga idol, ito yung ating putahe. Wilson mga idol, okay lang yan mga idol kasi bibilhan ko yan ng ulam mamaya.
Naka-snacks. Snacks na.
Bali, naka-snack din yan mga idol. Sa pagkuha ko ni Mrs. kanina mga idol. Bali, bumili ako ng kuan. Merienda, merienda ba? Sea grapes mga idol, ay mahal nga sea grapes.
Pino? Mahal din nas katong dago. So eh.
Ang kilo dito mga idol, tag 200. Yung malaki, 100 lang. Itong maliliit, 200.
No, mahal man. Pwede mo siya.
Mas lamig mo eh.
Okay?
Mama. Na.
Ito.
Oh. Yan.
Kada niya laban.
Bibilhan ko na ng barbecue. Hanap kami ng barbecue doon sa taas. Yan mga idol, kapag hindi kami nakapag-outro mga idol, ibig sabihin yan mga idol, lobat na yung GoPro ha. Yan, bali yung lanlan na mga idol. Wala nang kanin.
Ay, kanin ito. Ang si Wilson na lang.
May konti.
Si Wilson na ito mga idol.
Bali, kan ko. Iniwan ko para kay Wilson. Dan na nila, kay muha ba nang ipalit.
Ano ba? Bayo ka na kay ganahan ka na.
Yan. Napiasan na. Ay, pagbilin sa wala mo ka na.
Lanlan na eh.
Nanlano na yung mga idol. Eh.
Ha, matuyak so.
Na kuan tos kaswagan.
Oh.
Sabi niya mga idol, mangilaw daw kami ulit.
Mamaya o bukas?
Di. Baka sa Biyernes na siguro. Huwebes bukas mga idol. Di ako pwedeng lumakad kasi simba dito mga idol.
Ah.
Yan. Lagyan mo kunurot lab. Awang, asan?
Hindi po, daghan po nahurot.
Mas kuan baka sa susunod mga idol kapag nakarami kami nito, lalagyan ko na ng lubi yung kanyang likod.
Ang kana lab.
No. Para masarap ba? Medyo matagal-tagal na rin kami hindi nakain ng ganung putahe, klaseng putahe ba. Bali nakaluto na ko yan mga idol, nakapag-upload na ako. Bali na-miss ko na lang yung kuan ba? Anong lasa na niya. Yung lagyan ng sibuyas, ahos at saka bombay. Yung kanyang kuan aligi. Tak, grabe. Murag kanding naman ni mga idol. Ah. Yung kanyang kuan mga idol ay. Yung kanyang ano siya? Pa. Paano?
Paak.
Di, tiil man. Paa. Yung kanyang paa mga idol na may laman nga kuan.
Unsa?
Paa. Paa siguro tawagan ng mga idol. Tiil man.
Tuhod.
Di po ta kaingon og kamay kay nagkamang man siya. Kung nagbarog pa na kamay.
<laughs> Kamay, galamay.
Hindi pud siya galamay.
Galamay lagi na.
Hindi man pud siya naglangoy.
<laughs>
Nagkamang raman siya mga idol sa ilam sa dagat. Oh, wag sa dagat may kuha nas kahoy ang uban. Bali paara ni. Paara ni mga idol. Way kamot ay.
Ambot ko sa nimo no. Galamay lagi ni.
Dili gini galamay kay di ni siya nukos, dili ni siya jellyfish, dili ni siya nuko, kuan kugita.
Asa din ni?
Paa. Paa ni siya mga idol. Paa siguro ni. Kay
<laughs>
nagkamang man.
Siguro daw mga idol, hindi siya sigurado sa sinasabi niya mga idol.
Kasi palagi itong nakakuan sa lupa. Ayan. Katulad ng aso. Mga aso, mga pusa. Wa man sila kamot.
Niabot ang taon ka sa aso pusa. Malamang dagat man atong gikaon.
Nagkamang man. Mga example ba, nagkamang. Mga aso, pusa, wala sila kamot. Wala kamot no?
Unsa man?
Mga iring, puro na tiil. Nandito naman doon sa elementary. May apat na paa yung kuan. Hindi ako na.
Agay?
Ano?
Hangin man. Makato ka kag merkado ma.
Ano na? Walang problema yan mga idol. Kapag nandun sa dagat mga idol, yung sinasamahan kong kuan mga idol ba, Laoag. Di na yung takot ng unos kapag nandun na sa dagat.
Anad na.
Bali naka-experience ako niyan mga idol. Maraming beses na kasi yan talaga yung kuan mo sinasamahan ko mga idol.
Ang dami kong naubos mga idol. Bali, hindi.
Hindi pa usa.
Di na ko. Ikaw na tesa na.
Na. Pinoy jud tahan eh.
Di kita magkuan. Matog dayon ani kay nakakain tayo ng marami ngayon.
Na napay lubi.
Ha?
Agoy, na lubi.
Asa may nailob eh? Mandag nailob. Yan mga idol, ito yung naubos ko. Ubusin mo to, love.
Hindi na ko, hindi ko ana.
Diyos ba na ni?
Hindi ko ana. Ay tako bi. Kay so. Hindi na ko mga idol. Ayan mga idol, paalam na ako mga idol kasi ito naman lang isa yun ng iwan. Baka malubat na yung GoPro mga idol kaya
Yan mga idol, mga kamaring, maraming salamat po sa palaging pagsubaybay niyo po sa amin kahit madalang lang po kaming makapag upload.
upload.
Andyan pa rin po kayo mga idol.